Sospek sa pagpatay sa legal na asawa ng umano'y babaeng karelasyon niya, arestado sa Maynila. Ang sospek isinuplong mismo ng kanyang pamilya, si Bel Custodio sa detalye.
Tapos na ang 6 na taong pagtatago ng lalaking ito matapos siyang arestuhin ng mga pulis sa Visayas Street Corner, Luzon Street, Tondo, Manila. Nangunguna sa listahan ng Most Wanted Person ng Jose Abad Santos Police ang suspect na si alias RM sa kasong murder. Mismong kaanak ng suspect ang nagsumbong sa kanya.
Palipat-lipat din ng tirahan at talagang nagtatago ang suspect na to. At sa kalaunan ay naging sakit sa ulo na rin ng pamilya, kaya pamilya na rin po niya mismo ang nagsuplong sa pulisya na siyang naging dahilan ng kanyang pagkakaaresto ngayon.
Ang dahilan ng krimen, love triangle.
Self-defense lang po nangyari po. Bali yung kinakasama niya si Carla. Nagkaroon din po kami ng relasyon.
Girlfriend?
Opo.
Hmm.
Habang nagsasama po sila.
Ayon pa kay alias RM, mahigit isang taon nilang tinago ang kanilang relasyon. Pero hindi nagtagal ay nabisto ng legal husband ang pagtataksil ng asawa.
Inaanting niya po ako nung kinagabihan na po nun.
Hmm.
Nagbasag po siya ng bote sa tapat ng bahay namin.
Mhm.
Akala niya kasama niya kasama ko yung asawa niya.
Mhm. So sir.
Hanggang sa kinabukasan, nagkasalubong po kami sa may labasan.
Mhm.
Sinugod niya po agad ako. Suntukan po kami nun, bigla niya po ako pinalo sa ulo.
Mhm, tapos?
Hanggang sa nakadampot po ako ng matulis na bagay.
Mhm.
Hanggang sa inabot ko po siya sa dibdib.
Itinanggi ng suspect na siya ang nakapatay sa biktima. May iba raw kasing kwentong nakarating sa kanya.
Kasi nakalabas pa po ng ospital po yun eh. Pagkalabas po ng ospital, tumira po siya ng bato. Hanggang sa hindi na po siya natulog ng 3 araw, pinersa niya po yung katawan niya.
Pero ng kalaunan, nagbago ang ihip ng hangin at umamin din ng suspect na pinatumba niya ang karibal.
Nagsisisi po ako sa nangyari. Pero hindi ko po talaga tangkap patayin yung tao na yun.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.